Hello, mapagpalang hapon po guys. Sa atin lahat guys, samahan niyo po ako sa long form video ko. Ayan guys, oh. Yan ang reality guys ng ano, ng trabaho ng probinsya. Ayan oh. Nagtatapas. Para mag-viral kayo, i-video ko kayo. Ayan guys, oh, ang sisipag. Ang sisipag naman. Oo, ang sisipag guys. Ayan. Ayan sila. Oh. <laughs> Ayan oh. Yan ang pinakamasipag oh. Oh, di ba? Si Mr. Ariel Molak. Manila. Ayan, nandun na yung tricycle ha. Oh, eh, si Padok mahina eh. Hello, hello guys. Hoy! Huwag magtakbo, madapa ka! Hello, hello guys. Ayan. Ganun din, makarating din kami niyan. Tatakbo ka, mapagod lang yan. May aso pa dyan, habulin ka. Amo na. <laughs> Naara da, may ido da, bahala ka na. Ayan guys, salamat, salamat. Lapad guys, oh. Tingnan mo naman. Di ba? Sana marami mag-comment nito. Ito, dami pa. Ayan, dami pang tatrabaho dito. Di ba? Ang layo ng nilakad ko guys, 5 kilometro siguro yon. Dang no? Ilang kilometro dang? 5? 5 kilometer? 50. <laughs> Bye-bye guys.